Pugong ko. So, ayan. Inayos ko lang yung lagayan natin ng camera.
Kasi pinupungusan ako eh.
Pati bangs bala, babe. Pati bangs. Ano ba yan? Kili. Shh. Lansa kasi yung kamay ko, guys. Ako na, oh. Oh, sige. Oh.
Ano pa?
Dire, dire, dire. Hanggang dire, oh. Ito bala, oh. Yan, oh.
Ano na?
Oh. Di pa, dire. Oh. Di pa. Oh. Di. Shh. Uy, kuring. Tapos ikot-ikot. Ikot-ikot. Libot gid. Libot gid. Libot ako. Sige. Impite. Yun. Perfect. So, ngayon guys, may gagawin tayo. Ito, ginagawa ko ngayon. Magluluto tayo ng ulam kasi wala kaming ulam. So, gagawa tayo ng harina gamit ang ating tilapia. So, nakuha ni Alex kanina kasi nanalom siya, guys. So, ayan, pakita ko lang sa inyo kung paano natin gagawin. Okay. So, first guys, so gikuhaan ko na siya og kanang unsa ni guys, kanang unod, mga unod-unod para mao atong himuon og bula-bula. So bula-bula pala ang tawag nito, guys. Maghimo ta og bula-bula. So first time na akong maghimo og bula-bula, no. So tan-awon ta kung na, lami ba jud kung maghimo og bula-bula gamit ang isda nga tilapia. So wala na unod. Wala na unod, bibo?
Mm.
So gamay lang man atong kinahanglan, guys, no. Gamay lang. So tilukon jud nato kay para wala na gid unod mabilin ba. Kay sayang man gud kung may unod pa. Ari pa, oh. Magamit pa ni siya.
Karbaw.
Ay, mabuko pa ano na rin. So sayang kay duha lang ka buok ang kuha ni Alex.
Bag-o ko na iya. Tawo na eh. Dulong sa ko sa atong lubod.
So ato lang na siya. Look at guys. So ito na.
Actually, may mga buto-buto pa siya. Ayan.
Dapat ato grower, di ba, Nay?
Mga bukog.
Dapat ito yung grower, no?
Kailangan kasi walang bukog.
Dugang na lang siguro pa sa mga liver. Magwanda niya ako ng manokobra.
So, ito na. See? Yan. So, ito. Tapos na siya. So, ang gagawin natin ito, pangalawang steps is liit-liitan natin siya. Mahiwain natin siya ng paliit. Paliit ng paliit. Ganyan na lang natin. Chop-chopin. Hanggat sa madurog siya. Ano man itong asawa ni Mulmul, Beb? Ba niya, kahapon ba niya, anuhon?
Ang?
Itong whiskey ba lang nagkuha ya?
Sino?
Libet?
Whiskey lang to?
Whiskey kag Cars? So, liit-liitin na natin.
Sino ang nagturo sa'yo kumanta? Nanay ko. Wow. Mami! Punta ka naman po dito. Akyat ka po dito, Mami, saglit. Hi! Thank you, thank you. Oh my gosh! Hi! Hi, Kuya Martin! Hi, Ma'am! What? Kuya Martin!
Grabe.
Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka pang iba, baliw na baliw ko sa'yo. Kailan ko magtitiis? O bakit nga ba mahal kita?
So, ito na yung ating hiniwa-hiwa na tilapia. So, kunti lang mga kalabis, no? Kasi kunti lang yung tilapia natin. So, next is, gamit tayo ng magic sarap, bitchin, at syempre, oyster sauce. Ayan. At saka, may dalawa tayong sibuyas dito. At
Ko, sige kapalo sa patumbago niya.
bawang. So, hiwain na natin to. Let's go!
Ha?
So, ito, 1 egg. Ayan. So, dahil Pinoy tayo, tilukin natin yan. At syempre, ito yung ating tilapia. At syempre, sibuyas lang tayo guys, kasi hindi ako kumakain ng bawang kapag ano. So, tapos, timpla natin ng magic. Lubos na lang natin kasi konti lang laman ng magic na yun. Syempre, ang bitchin. At bitchin. Lagyan natin ng konting asin. Ayan. Konti lang. Tapos, meron tayong dito sili. Ayan. Para maanghang. Ngayon, imimix natin yung lagyan natin ng harina. Ayan. Harina. Ayan. Lagyan natin. At,
Ano man ako? Ha?
adjust na natin ng tubig. Ano mangkot?
Bulo-bulo?
Ayan.
So, lagyan na natin siya ng pangpaano, kalumit.
Nauna man ni mantika mo dislod.
Then, yung ating Yes Baking. Ayan. Kunti lang. So, kinamay ko na siya guys para maano talaga natin yung ating ano. So, nakahugas naman ako ng kamay. So, ayan. So, pasensya na kayo guys. Nahuli yung ating oyster sauce. <laughs> Kalimutan. So, ayan na. Hindi na natin siya ubusin. Mix lang natin. Nahuli ang ating oyster.
Remembrance po sa inyo. Ano po, thank you po kasi meron po akong gagaling pang nakakatulong na po yung maayos ko.
So, ayan. Ready to cook na niya siya guys. So, ayan. So, ayan. Ang ating mantika. So, una natin gawin is maglagay tayo. Isang ano lang. Parang hindi nga siya bula-bula mga labis eh. Pero, ayan.
Ay, shoot.
Ito dito sa buka ko. Dito. Abas sibong kada no?
So, ito na yan. Ito na mga labis.
Anghang. Ang tinigang naman to na eh.
Kain po.
<laughs>
May tinga. Ha?
Namin sudan sa kanom.
Kadikit na itong init to.
Ha?
Kadikit na itong init.
Karon magdulom-dulom.
Alas 4 ito magbasang to.
Ito size pa?
Ba, mamuho na to. Sabi ko niya, binay na, kubra pa ko ba sa boso? Puro sa pala niya siya sa boso. Mga kalabian.
Yun lang. Tumuguray.
Grabe. Walang sabi silang pan, ng bayan.
Ito guys, bahay bala sa tiyangge ko. May electric pa na ganyan, init pa.
Init ito Japon.
Init yan, tiyempo subong. Sabi nga.
Sino din ko namin ito? Butang mo ang ngalan mo nga daya ka business mo sa kanan.
Ang sarap iulam.
Pila itong duha ka bilog tong silingpan to?
350?
350?
Ang isa butang mo sa tela, ang isa sa uluhan.
So, ayan guys, kakain muna kami.
Isa lang na para sa lamok.
Thank you for watching, guys. God bless you all.
Bye.
Para lang may